Hi! Ako nga pala si Teacher Janelle, ang inyong guro sa asignaturang Araling Panlipunan. Handa na ba kayong matuto? Handa na ba kayong makinig? Mahusay! Kung gayon, tara! Ngayon, maaari bang tumayo ang lahat at tayo mananalangin? Amen! Kamusta naman ang inyong mga araw? Ako'y nagagalak at lahat kayo ay ayos lang. Ngayon, sino ang lumiban sa ating klase? Magaling! Walang lumiban sa ating klase. Bigyan nyo nga ng tatlong palakpak ang inyong mga sarili. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, ano ang ating nakaraang aralin? Magaling! Ito'y patungkol sa anyong lupa at anyong tubig. Ngayon, maaari bang tumayo ulit ang lahat? Tayo aawit ng awiting pamagat ay Ako'y Isang Pinoy. Alam niyo ba yon? Tara, sabay-sabay nating awitin. Ngayon, dumako na tayo sa ating pag-aaralan. Ito'y patungkol sa rehiyon ng Pilipinas. Ngayon, dumako tayo sa Rehiyon nine, ang Zamboanga Peninsula. Ang Zamboanga Peninsula ay binubuo ng tatlong lalawigan. Ito ay Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, at Zamboanga Sibugay. Ang kanilang produkto ay niyog, mais, buko, palay, at kakao. Ang kanilang lengguwahe ay Chabacano, Cebuano, Ilonggo, Ingles, Tagalog, at Tausug. At ang kanilang pangunahing industriya ay pangingisda at agrikultura. Ang sumunod na rehiyon ay Rehiyon ten, ang Hilagang Mindanao. Ang Rehiyon eleven ay rehiyon ng Davao at ang Rehiyon twelve ay Soccsksargen. Ang Rehiyon thirteen ay Caraga. At ang sumunod ay C A R o Cordillera Administrative Region. At ang sumunod ay N C R o National Capital Region. At ang panghuli ay ang B A R R M o Bangsamoro Autonomous of Region Muslim Mindanao. Ito ay kilala sa simpleng pangalan niyang Bangsamoro o sa iba ay Moroland. Ito ay isang autonomous na region sa ating bansang Pilipinas. Ang produktong mayroon sa B A R R M ay seafood at agrikultura. At ang kanilang lengguwahe ay Ingles, Bisaya at Chabacano. At ang kanilang pangunahing industriya ay ang pagtatanim ng mangosteen at poultry. Ngayon, may ilang katanungan ako sa inyo. Handa na ba kayo? Mahusay! Ngayon, magbigay nga kayo ng isang rehiyon sa Pilipinas. Magaling! Rehiyon nine, ang Zamboanga Peninsula. Ngayon naman, bakit mahalagang malaman natin ang mga rehiyon sa Pilipinas?
Tama! Upang magkaroon tayo ng kaalaman sa ating bansa at sa mga rehiyon na meron tayo sa ating bansa. Ngayon, magkakaroon tayo ng aktibidad. Hatiin ko kayo sa tatlong pangkat at kada pangkat ay magdodrawing o guguhit kayo ng mapa ng Pilipinas at tutukuyin nyo ang mga rehiyon ng Pilipinas at isusulat ninyo doon sa mapa. Naintindihan ba? Magaling! Ngayon, kumuha kayo ng isang malinis na papel at magkakaroon tayo ng isang maikling pagsusulit. Para sa inyong takdang aralin, gumawa kayo ng isang maikling sanaysay patungkol sa isang rehiyon na mapipili ninyo. Ngayon, maaari na kayong tumayo lahat at tayo uuwi na. Paalam!